Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng pinsan ko. Naitago na lang natin sa pangalang Janelle. Taong nineteen ninety-one, San Juan, Batangas. Itong mga panahong ito, payapang namumuhay sila Jonel sa barangay nila. Wala silang nagiging problema sa pang-araw-araw nilang buhay. Kasi nirerespeto nila ang bawat nakatira sa loob ng kanilang barangay. Merong mga Muslim, Kristiyano, Katoliko, basta halo-halo at kanya-kanyang paniniwala ang mga nakatira sa barangay na yon. Pero hindi sila nagkakaroon ng problema. Hanggang sa merong isang politiko ang nagtayo ng resort, hindi kalayuan sa barangay nila. Hindi ko na lang sasabihin yung pangalan ng resort. Mahirap na eh. Napakayaman ng politiko na ito. Ang gusto niyang mangyari, matapos kaagad yung pinapagawa niyang resort. Chismis kasi noon sa barangay nila Jonel. Ireregalo niya yon sa isa sa mga kabit niya. Pero labas na tayo sa usapan na yan. Focus tayo sa story. Nung unang linggo ng construction, marami na kaagad ang tauhan na nagtatrabaho doon. Mabilis ang gawa nila kasi madali nilang nailatag yung mga pundasyon ng estruktura. Makalipas ang dalawang linggo, bumisita yung politiko. Tiningnan niya yung natapos na mga tauhan niya sa loob lang ng isang linggo. Hindi siya nakontento dito. Sa dami ng pera niya, ang ginawa niya, yung dami ng tao niya, dinoble niya yon. Kaya ang nangyari, paspasan ng trabaho. Ang patakaran ng foreman ng mga construction, Lunes hanggang Biyernes ng alas singko, tagtagan ng trabaho. Pagsapit ng Sabado at Linggo, pwede silang umuwi o pwede silang magstay doon sa site. Kasi merong tinayo itong foreman na ito na kung tawagin nila ay barracks. May mga tulugan doon at kumpleto na din ang mga pangunahing pangangailangan nila. Mga kape, asukal, at kung ano-ano pang mga importante.
Yung ibang mga tauhan naman niya, sa Manila nakatira. Ang iniisip ng mga ito, kung uuwi pa sila ng Biyernes ng hapon, aabutin ng tatlo o apat na oras ang kanilang biyahe. Kasi medyo dulo na itong San Juan eh. Sabi sa akin ng kaibigan ng pinsan ko, mahirap pang makasakay niyan papunta sa terminal, lalo na kapag mga alas singko na ng hapon. Sa dami ng tauhan ng foreman, meron siyang apat na barracks. Magkakaibang grupo ang naghahati-hati sa barracks na yon. Para lang yon sa mga hindi uuwi. May mga iilang tauhan din naman siya na masipag umuwi tapos bumabalik ng maaga sa site. Halos isang buwan naging ganyan ang kanilang routine. Sapat na panahon na yan para magkaroon yung mga tauhan niya ng kaibigan sa loob ng barangay nila Junel. At ayun na nga, nakilala nito ni Junel yung grupo nila Kuya Taning. Tatlo lang yan sila sa grupo. Halos linggo-linggo ay nag-iinuman yan sila sa barracks. Hanggang isang Sabado ng hapon, nung nagsiset up na sila ng mga iinumin nila sa barracks kasama si Junel, naisip ni Junel, bakit hindi na lang sa bahay nila mag-inuman? Ang maganda kasi kapag doon sila uminom, after ng walwalan nila, ipaghahain sila ng nanay niya ng napakasarap na lomi. Siyempre, alam naman nating lahat na ang mga Batanggenyo ang lahi nating mga Pilipino na sobrang sarap kung gumawa ng lomi. Specialty nila yan eh. Kaya nga, Batangas Lomi kung tawagin, di ba? Yung nanay kasi nito ni Junel, kilalang nagluluto ng lomi sa barangay nila tuwing may simbang gabi. Yan ang negosyo niya. Nung narinig ito ng grupo ni Kuya Taning, sumang-ayon agad sila tapos nagmamadali silang iligpit yung mga alak nila para makalipat na ng pwesto. Pagdating nila sa bahay ni Junel, sinabi kaagad niya sa nanay niya na magluto ng lomi kasi binibida niya yun sa mga kaibigan niya. Bilang bagong sahod yung tatlo, nagdagdag pa ito ng mga inumin nila. Dalawang case pa ng birang dumating. Sa ganong karaming inumin, alam na agad, walang uuwi na hindi gumagapang. Talagang walwalan.
Nung nasa kasagsagan na sila ng kasarapan ng pag-iinom, nawawala na sila sa mga sarili nila. Tawanan, asaran, basta talagang nakakabulabog na sila ng kapitbahay dahil sa ingay nila. Maya-maya pa, merong kumatok sa gate nila Junel. Pagsilip ni Junel kung sino ito, si Nanay Lorna, o kung tawagin niya ay Nay. Lumabas si Junel para tanungin ito kung ano ang kailangan. Ang pakiusap ng matanda sa kanya, baka pwede niyang pagsabihan yung mga bisita niya na hinaan lang yung pagtawa. Nahihirapan kasi siyang makatulog bilang meron siyang insomnia. Pag nawala kasi yung antok niya, isang buong araw na naman siyang hindi makakatulog. Eh, kailangan niyang pumunta ng simbahan ng umaga eh. Dala ng kalasingan, tumango-tango lang si Junel para matapos na kaagad yung usapan nila. Nagpasalamat naman yung matanda sa kanya. Pagbalik ni Junel sa lamesa nila, inasar siya nila Kuya Taning. Ang sabi sa kanya, "Ano yun? Nobya mo? Tandaan na nun ah. Ano bang ginagawa mo, pre?" <laughs> Ito namang si Junel. Todo tanggi tapos parang nandidiri siya. Eh, nanay-nanayan niya yun eh. Siyempre nakaharap siya sa tropa niya. Dapat astig ang imahe niya. Ilang minuto ang lumipas pagkatapos ng usapan nila ni Nanay Lorna. Ganun at ganun pa rin yung ingay nila. Walang nagbago. Hanggang sa maya-maya pa, habang tumatawa itong si Junel, nakaramdam siya sa lalamunan niya na para bang meron itong mga tinik sa loob. Tapos magaspang yun sobra. Yung pakiramdam na meron kang plema pero hindi mo makuha at hindi mo maidura. Yun ang nararamdaman niya nun. Tapos dahan-dahan ang kumakati ang lalamunan niya. Hindi niya pinapahalata yun sa mga kainuman niya. Pero yung tama ng alak sa kanya, nawawala na rin.
Nakakaramdam na siya ng kakaibang kilabot mula sa paa niya, paakyat sa kanyang batok. Nung nasa batok na niya yung kilabot, sa kanang tenga niya, may nararamdaman siyang napakalamig na hangin. Animoy iniihipan siya nito. Pagkatapos ng ihip, biglang uminit yung buga. At merong nagsalita ng, "Huwag kayong maingay." Nahulog si Junel sa inuupuan niya dala ng pagkagulat. Tapos yung grupo ni Kuya Taning, nagulat sa inasta niya. Natawa yung tatlo kasi nakita nilang plakda si Junel eh. Akala nila hindi na nito kayang uminom. Pero hindi. Hindi nalasing si Junel nung mga oras na yon. Nasa wisyo na siya. Ang kaso nga lang, takot na takot na siya sa hindi niya maipaliwanag na dahilan. Pagtapos nun, nagpaalam na siya na aakyat na siya kasi hindi na maganda ang pakiramdam niya. Bukas na lang sila kumain ng lomi. Ihahatid na lang niya yon sa barracks nila. Sumang-ayon naman yung tatlo tsaka wala na rin namang alak eh. Kaya nagpasya silang umuwi na din. Nung nasa kwarto na si Junel, sinilip niya yung tatlo sa bintana niya. Nasa second floor kasi ang kwarto nito. Nakita niyang nakatayo yun sa gate ni Nanay Lorna. Eh yung gate ni Nanay Lorna, maraming pananim na iba't ibang bulaklak. Tapos merong nakapaskil doon na bawal umihi dito at tumapak. Sa sobrang lakas ng trip ng tatlo, itong si Kuya Taning, hinubad ang salawal niya, tapos umihi siya sa lahat ng pananim ni Nanay Lorna. Kasabay niyan, yung karatulang nakapaskil doon, tinanggal din niya, tapos umihi din siya doon. Kasabay ng kalokohang ginagawa ni Kuya Taning, tawang-tawa naman yung dalawa niyang kasama. Sa sobrang lakas ng tawa nila, marahil narinig yon ni Nanay Lorna. Kaya lumabas ito ng bahay niya at galit na galit. Sabi siya ng sabi na, "Bakit niyo ginawa yan? Ano bang mga nasa isip ninyo? Kita niyo na nga may karatula, ginawa niyo pa. Magsilayas kayo dito!"
Dala ng kalasingan ni Kuya Taning, sumagot ito sa matanda. At ang sabi niya, "Bakit? Porke ba may nakalagay na bawal? Bawal na? Ha? Gusto mo, palo ko sa'yo yan? Ha?" Dahil walang magawa yung matanda, yumuko na lang ito at hindi na lang umimik. Si Kuya Taning, sabi pa rin ang sabi ng, "Ano tanda? Magsalita ka! Ay, hindi ka na nga. Yabang-yabang ng matandang to. Wala naman pala." Matapos niyang magsalita ng masasakit, naglakad na ito papalayo. Habang si Nanay Lorna, nakayuko lang at tila ba naawa ito sa kanyang sarili kasi wala siyang magawa eh. Habang ito namang si Junel, nanatiling nakatingin lang sa kanila. Maya-maya pa, unti-unting gumagalaw yung ulo ni Nanay Lorna at tumingin ito kung saan nakasilip si Junel. Ang alam ni Junel, hindi siya makikita nito kasi madilim yung kwarto niya. Pero si Nanay Lorna, nanatiling nakatitig doon ng ilang segundo. Hindi inaalis ni Junel ang tingin niya sa matanda. Hanggang sa yumuko si Nanay Lorna at para bang meron itong pinulot sa lapag. Tapos noon ay bumalik na siya sa loob ng bahay niya. Kinaumagahan paggising ni Junel, ininit niya yung lomi na ginawa ng nanay niya para ihatid doon sa barracks at sabay-sabay silang mag-almusal nila Kuya Taning. Nung nakarating si Junel sa barracks nila, tulog pa ang mga ito. Ginising na niya para makapag-almusal na sila. Si Kuya Taning medyo hihilo-hilo pa, gawa ng marami siyang nainom kagabi. Nung tumayo na ito, nagpaalam siya na iihi na muna at magtitimpla ng kape. Naglakad si Kuya Taning papunta sa likod ng barracks para makaihi. Ilang segundo lang ang lumipas. Lahat ng tao sa loob ng barracks nakarinig ng napakalakas na sigaw. Yung sigaw na yon, para bang binabalatan siya ng buhay dahil sa sobrang sakit.
Lahat sila nagtakbuhan papunta sa likod ng barracks. Saksing buhay hanggang ngayon si Junel doon sa nakita niya kay Kuya Tuning. Nakabukaka ito. Dahil yung itlog niya, sobrang laki. Hindi normal ang laki nito gawa ng bukod sa bilog na bilog ito, meron itong malalaking ugat na nagpuputukan. Tapos pagtingin nila sa ibaba kung saan umihi si Kuya Taning, napakaraming mga itim na langgam. Ang masakit pa nito, buhay yung mga langgam na yon. Yung iba ay gumagapang papalabas sa kanyang ari. Sigaw ng sigaw si Kuya Taning ng tulong, tulungan niyo ako, dalhin niyo ako sa ospital. Lahat sila hindi alam ang gagawin nila. Kaya tumawag sila ng barangay para merong mag-aalalay kay Kuya Taning papunta sa ospital. Nung nasa ambulansya na sila, naririnig ni Junel si Kuya Taning na nagsasalita ng, Wag! Wag po! Maawa kayo, maawa kayo sa akin. Matapos ang mga salitang yan, bigla na lang pumikit si Kuya Taning at hindi na kumilos. Akala niya nagpapahinga lang. Pero nung makarating sila ng ospital, wala na. Patay na si Kuya Taning. Sinuri ito ng doktor. At ayon dito, ang sanhi ng pagkamatay niya ay atake sa puso. Ultimo yung sinasabi nilang ari ay sinuri din ng doktor. Pero wala. Normal na normal ito. Lahat sila ay hindi makapaniwala sa nangyari kasi minuto lang ang pagitan nung nakita nilang hindi normal ang itlog at ari ni Kuya Taning. Tapos ilang minuto lang, bumalik na kaagad sa normal. Hindi na nila pinilit pa yung doktor na maniwala sa kung anumang nakita nila. Wala eh. Doktor yun. Ano bang palag nila doon? Matapos ang insidenteng yan, yung foreman nila, giniba na ang lahat ng barracks. At sabi pa nito, mag-iiba ang rotation ng trabaho nila. twenty-four oras na silang magtatrabaho, pero hahatiin sila sa dalawang grupo.
Tapos tuwing Biyernes ng alas dose, ibibigay na ang sahod nila para makauwi kaagad sila sa kani-kanilang mga bahay. Bawal na ang stay-in kapag weekend. Kaya ito ginawa ng foreman kasi nga meron nang namatay. Ayaw na niyang meron pang sumunod. Maging yung mga kaibigan ni Junel naging ilang na rin sa kanya. Ang nangyayari na lang, purong trabaho na lang talaga ang ginagawa nila doon. Minamadali na lang matapos yon kasi nga nasa kontrata na matapos yun kaagad. Isang hapon, pumunta si Nanay Lorna sa bahay nila Junel. Unang banat kaagad nito kay Junel. Asa na yung mga kaibigan mo? Para yatang hindi ko na sila nakikita. Sumagot si Junel nang pinagbawalan na silang tumambay sa mga bahay-bahay sa barangay nila. Tapos yung isa sa grupo na nakasama niya, namatay. Biglang napangiti si Nanay Lorna at nagsalita siya ng, "Ay, sayang naman. Kasi meron pa akong tatlong kandila eh. Hindi pa natutunaw yung mga yun. Yung isa nga, mahaba pa." Sabay ngisi si Nanay Lorna. Biglang natigalgal si Junel sa narinig niya. Naramdaman niya yung takot na naramdaman niya nung gabing nag-iinuman sila nila Kuya Taning. Tapos sabay bawi si Nanay Lorna at inalok siyang pumunta sa bahay nito kasi nagluto siya ng biko para sa merienda. Kung gusto niya, pumunta siya doon para makakain. Nanatili siyang nanginginig at hindi makapaniwala sa mga narinig niya. Nawala lang yan nung tapikin siya ng nanay niya at ang sabi nito, pumunta na doon sa bahay ni Nanay Lorna para makakain na siya at ikuha na din siya ng biko kasi nga masarap yun magluto. Bumalik sa pagkaulirat si Junel. Tapos niyan, naglakad siya papunta sa bahay ni Nanay Lorna. Pagpasok niya sa loob ng bahay nito, nakaamoy siya ng insenso. Para bang merong sunog na kahoy na hindi niya maintindihan.
Tapos biglang nagbalik lahat ng alaala niya nung gabing nakita niyang dinuduro-duro ni Kuya Taning si Nanay Lorna. Napaluha siya. Maya-maya pa dumating si Nanay Lorna bitbit ang plato na merong biko. Itinabi ni Junel yung plato tapos niyakap niya si Nanay Lorna. Panay sabi siya ng, "Sorry, Nay. Nay. Sorry ah. Sorry talaga, Nay." Tinapik-tapik ni Nanay Lorna yung likod ni Junel. Pagmulat ni Junel, nakita niya yung altar ni Nanay Lorna na merong apat na itim na kandila. Isang patay na, dalawang paubos na, at isang kandila na tila ba kapapatay lang ng apoy kasi merong pang usok na lumalabas dito. Sinabi ni Nanay Lorna kay Junel na, "Okay lang yon, nak. Sige na, kumain na kayo ng nanay mo." Matapos ang lahat ng pangyayaring yan, mas lalong naging matibay ang relasyon ni Junel kay Nanay Lorna. Talagang itinuring niya na itong pangalawang nanay. At ganon din naman si Nanay Lorna kay Junel, bilang wala naman ito ni isang kamag-anak. Pero hindi mawala-wala sa utak ni Junel yung nasaksihan niyang kinalagyan noon ni Kuya Taning. Dahil magpahanggang sa ngayon, andun pa din yung kilabot at takot niya sa tuwing nakakakita siya ng lang.